Ayun na! Nakikita namin ang kapatagan!
<laughs> Kalsada pa lang, wala pa akong pupuntahan.
Kalsada.
Ilang oras na.
Tapos pag pangalsada, magpabundok na naman.
Ay inay, katog. Katog na ang tuhod na matatanda. Baka sa mga binata, may dalagang nilalaan dyan para mag, ano, maging pastor. <laughs> Ang mga binata dyan. Ha? Kaya nga, nilalaan ni Lord yun para maging pastor ba dyan?
So, dalaga lang, wala ginawang pastor.
<laughs> Sacrifice habang nabubuhay. Ay, thank you Lord. Dito na kami sa liwanag. May bahay na rin yata. Hoy, Puloy, tumigil ka. Yan na yan. <laughs> Ang daming saging. Nakalusot na kami. Yung iba doon pa. Hindi pa makita. Galing pang Mindanao. Napalaban sila Pastor David at Pastor Jimboy. Nagsama sila. Aray, Diyos ko.
Hello guys. Asa naman pud ang inyong mga kauban?
<laughs> Hindi pa nakakasimula, backslide na pas. Hindi pa raw sila nakakasimula, backslide na. <laughs> Surrender agad sa kabundukan.
Kung sila daw pinadala dito, di nila, di nila alam kung tatagal ba sila.
Yun, ang bundok.
Pero kaya yan.
Ah, dito mag-agi ang nagmotor.
Opo, dyan po.
Meron man gyapon ang tunay nga daan.
Eh, halaka, nagadamo pala dyan.
Thank you, Lord.